Sa viral video na ito, makikita ang dalawang babae habang iningungudngod ang tinapay sa bibig ng isang matanda. Ang matanda, walang kalaban-laban habang sapilitan siyang pinapakain ng mga babae. Pero hindi pa nakontento ang dalawa. Binuhusan pa nila ng tubig ang matandang babae. Ano ang kwento sa likod ng videong ito? Ilan pang senior citizen ang patuloy na nakararanas ng karahasan.
Tsura oh, di ba? Hindi na sila naawa.
Ang masaklap, madalas nilang sapitin ito sa kamay mismo ng kanilang mga kaanak at sa sarili nilang tahanan. Paano sila mapoprotektahan laban sa ganitong karahasan? Sa cellphone video na ito, makikita ang pagtawag ng dalawang babae sa isang matanda. Paglapit ng lola, bigla na lang iningudngod ang ilang piraso ng tinapay sa kanyang bibig. Ang lola walang kalaban-laban nang hablutin ng dalawang babae ang kanyang buhok. Ilang saglit pa, bigla nilang binuhusan ng tubig ang matanda. Natigil lang ang pananakit ng dalawang babae nang may lumapit na bata para awatin sila. Sa pagsisiyasat ng Reporter's Notebook, napag-alaman namin na may iba pang video na ginawa ang dalawang babae kung saan sinasaktan din nila ang lola. At ang mga pananakit, prank pala para sa content ng kanilang social media page. Ayon sa isang eksperto, malinaw na pang-aabuso ang ginawa sa matanda.
So scripted. So para panoorin, no, ng mga tao, to catch attention, ma-offend ka. Ba't ganito? No, bakit anong ginagawa sa elderly? 'Di ba? Eh meron tayong norms na hindi dapat dapat nire-respect ito. Pero ngayon, hindi na nga eh, ginagamit na nga nila ito no, para pagkakitaan. So yun yung problema. Dapat sinesensor yan eh. So dapat may guidelines dyan. So dapat alam natin yung, yung moral natin, alam natin yung kultura natin. Hindi dapat to nagde-degrade ng isang tao, ng lahi, ng kulay, at iba pa. No, dapat may respeto.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang mga babae sa video at ang kanilang barangay, pero wala pa silang sagot hanggang ngayon. Ayon sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority, eight point five percent ng populasyon ng Pilipinas ay senior citizen. Katumbas yan ng nine point two two milyong Pilipino, edad anim na po pataas. Dahil sa bilang na yan at maging mga hamon na patuloy nilang hinaharap, maituturing daw ang mga senior citizen na marginalized o minor sector ng lipunan.
Ayan.
Buti nga kamo, hindi na ano yung mata niya.
Itsura, oh, di ba? Hindi na sila naawa. Ano ba yan?
Sa Marilao, Bulacan, naabutang umiiyak ang isang bugbog saradong matanda habang nakaupo sa kanyang wheelchair. Halos mangitim ang kanyang mukha dahil sa tindi ng mga tinamo niyang pasa. Ang pitumpu't anim na taong gulang na si Lola Nenita, isang stroke patient at hindi na nakalalakad. Hirap din siyang makapagsalita. Ang matanda, pinagbubugbog raw ng kanyang mga kapitbahay.
Nay, saan ka po tinamaan? Sino po ba may gawa niya? Kapitbahay po.
Kwento ng kanyang manugang na si Sheila, nagsimula raw ang lahat nang magkaalitan ng kanyang asawa at dalawa nilang kapitbahay noong bagong taon.
Nung time na yun, maraming tao tsaka maingay. Kaya sumugod yung dalawang bata na yun, nakakapitbahay namin. Kasi sabi, nag-dirty finger daw yung asawa ko. Hindi naman namin nakita.
Pinasok daw ng dalawang lalaki sa bahay ang kanyang biyenan at dito na raw pinagsusuntok ang kanyang asawa at walang awa raw na dinamay si Lola Nenita.
Nag-trespassing doon sa bahay ng biyanan ko. Pinagsusuntok na nila. Yun, hanggang sa inawat na namin, fifteen minutes to thirty minutes, nakita namin, bumukol na talaga yung pisngi ni nanay.
Hirap nang kumilos si Lola matapos ma-stroke noong twenty nineteen, pero mas lalo pa raw bumigat ang pakiramdam ng matanda dahil sa nangyaring pambubugbog sa kanya.
Dati, pag nakaupo siya, kwentuhan, nag-aano na kami, nag-T V ngayon. Lagi siya nakaano, lagi hihiga. Kasi nga, masakit yung dito, masakit daw ulo niya. Pero ngayon, lagi siya tahimik. Tuwing makikita niya yun, tuturo niya talaga yung paglabas niya doon.
Nagreklamo raw sina Sheila sa barangay tungkol sa pangyayari pero wala raw makapagbigay ng sagot sa kanila kung kanino pwedeng lumapit nung una.
Nung nagtanong kami nung for senior citizen kung saan pwede kaming magreklamo, walang sumagot sa amin. Hindi daw nila alam kung saan.
Nang tawagan namin ang lupon ng barangay, sinabi nilang may itinalaga ng araw ng hearing sa kanilang lupong tagapamagitan.
Tapos na po sila sa tatlong paghaharap sa lupon. Pagkatapos po nito ay uh, isinampa na po ito sa tatlong paghaharap naman sa pangkat tagapagkasundo. Po, kailangan po in forty-five days uh, matapos po namin ito. At kung talagang hindi po sila at hindi po magiging matagumpay yung pamamagitan ng ating tang, uh, pangkat tagapagkasundo, ay mapipilitan pong mag-issue ng Certificate of File Action ang ating barangay nang sa ganun ay maidulog po nila yung kanilang ginaing sa mas mataas na pagdinig.
Sa ngayon ay nangangailangan din ng tulong ang pamilya para sa pagpapagamot sa matanda.
Kasi kailangan tutukan nila yung napinsala kay nanay sa mukha niya.
Nagbigay din ng kaunting tulong ang programa para sa matanda.
Ang naranasan ng pamilya ni Lola Nenita hindi nalalayo sa pinagdaanan ni Alberto Cadelenia, pitumpu't isang taong gulang. Kwento ni Lolo Alberto, ang kanyang pamangkin daw sa asawa ang nanakit sa kanya nang magtalo sila sa kita sa pagpaparking.
Nagpaparking po ako, tapos dumating siya, meron pa palabas, siya kumukuha ng bayad. Sabi ko, hindi naman tama yan. Mali ang ginagawa mo eh. Ay, anong gayon? Matanda ka na eh. Sabi sa akin. Biglang sumugod sa akin, patalikod akong ganun. Pagharap kong ganun, sumuntok. Ngayon, pag ganun ko, puro dugo na ako. Tumakbo siya. Wala na, para lang ako na blackout na nakaganon na lang po.
Hanggang ngayon, bakas pa rin ang mga tama ni Lolo Alberto. Kinailangang tahiin ang pumutok niyang sugat sa mukha. Lumabo na rin daw ang paningin niya simula nang mangyari ang insidente.
Ang haba po ito, hanggang dito, hanggang dito sa ano. Hindi ko nga maidilat yan, no. Buti na, medyo nakikita ko ito. Yung mata ko, ang tingin ko sa ano, para may bulating gumagano kayo, tapos blurred. Tapos pag natutulog ako, may parang ilaw na umiikot na pag ganun. Gumaganon. Hindi ako makapagtrabaho. Malaking problema po yun. Kasi unang-una, pagkain ko, eh, hindi kami nag-ano ng asawa ko eh. Saka ng mga anak ko, hindi ako maasa kasi may mga kanyang buhay na po sila eh. Sarili ko.
Ito po yung medico legal ng tatay ko. Itong mga reseta na to na binili kong gamot ng tatay ko, yung mga panglunas niya, ay sa totoo lang po, ay puhunan ko po talaga yan sa pagtitinda ko.
Hindi raw ito ang unang beses na sinaktan siya ng kanyang pamangkin. Kaya noong January, hindi na raw siya nag-alinlangang i-report ang naranasang karahasan sa barangay.
Eh, basta bayaran niya ako. Pag hindi niya ako binayaran, may usapan kami sa barangay na itutuloy ko yan.
Pero ang hinanakit ni Rebecca, hindi raw naaksyonan agad ng barangay ang reklamo ng kanyang ama.
Nang nagpa-blatter po yung tatay ko sa kanila, bilang barangay sila, dapat inasikaso nila, duguan yung tao, senior citizen yon. Kawawa naman ang mga senior citizen na lalapit kung hindi nila aasikasuhin lahat.
Nang makapanayam ng Reporter's Notebook ang kapitan ng kanilang barangay, hindi raw nila binabaliwala ang anumang reklamong inilalapit ng mga senior citizen sa kanilang pamunuan.
Okay, siyempre, ang normal procedure, binablatter siya sa ating brigada. Well, napagkasunduan nila nung ating senior citizen ay three thousand pesos na magbibigay siya weekly ng five hundred pesos.
Nakikipagtulungan na rin daw sila para mahanap ang nagtatago ng suspect.
Kasi pagka sila nag-violate dito sa kanilang kasunduan, pwede na mag-file ng legal action, pwede na siya mag-abla ng ano, sa ating uh, piskalya na kung ano man ang legal na case na pwedeng i, i ano sa kanya. Dahil naglabag siya sa kasunduan sa barangay.
Nakamonitor na rin daw sila kay Lolo Alberto para masigurong hindi na mauulit ang pangyayari.
Noong twenty twenty-two, ipinanukala sa Kongreso ang House Bill fifty-one sixteen o Senior Citizens Protection Act. Naglalayo nito na gawing krimen ang pang-aabuso at pag-aabandona sa mga senior citizen. Ang problema, hanggang sa ngayon, nakabinbin pa rin ito.
Malaking bagay raw sana ito para may sapat na proteksyon na maibibigay sa mga nakatatandang nakararanas ng pang-aabuso.
Ang problema kasi ngayon, wala pang konkretong batas na tutugon doon sa mga uh, nabibiktima ng pang-aabuso.
Kailangan din daw na madagdagan ang atensyon na ibinibigay ng pamahalaan sa mga senior citizen, lalo na't kabilang sila sa pinakamahirap na sektor ng Pilipinas.
Kulang yung kaalaman, no, kung saan, uh, paano magsusumbong, saan isusumbong. Mahalaga na mais sa batas na to kahit papaano magkaroon ng takot, no, yung mga nang-aabuso sa nakatatanda.
Kilala mga Pilipino bilang magalang sa mga nakatatanda. Pero sa mga pagkakataong tila nawala ng respeto at umaabot pa sa karahasan ang pang-aabuso, mahalagang maging protektado sila ng isang batas na mangangalaga sa kanilang karapatan. Ako si Maki Pulido at ito ang Reporter's Notebook.